Hello mga kalisen, ayan. Wow, ang linis na yung kanilang kulungan. Nilinisan ko kasi madumi. Oo, ayan, oh, binasa ko. Binasa ko dyan kasi pinaagusan ko ng tubig dito para matanggal yung mga alikabok na sumiksik sa ilalim. Ano, malinis na yung ano nyo? Ah, malinis na, no? Ayan, ni si Samba. Ayan, nilagay ko yung ano nila. Paglagyan ng tali kasi nag, lumabas sila dito sa bahay nila kanina nung nilinisan ko siya. Ayan, si Felisa, apo si Kiara, o nandyan lang sa, ano, nandyan lang sa duyan. Ito kasi mga kalisan, tinanggal ko nung ano, nung umuwi ako. Kagabi ko lang binalik. O bakit, bakit? Kagabi ko lang binalik yung ano, duyan nila. So ngayon, binalik ko ulit para makapagduyan-duyan na yung ating mga felisitas. Ating mga felisitas, si Samba nangungulit. O, nagmerienda na kayo. Nagmerienda na kayo, Samba. Ah, Samba. Ah, hindi ko, hindi ko pa kayo napaliguan. Simulat sa pool, no? Gusto nyong maligo kasi mainit ang panahon mga kalise. Mainit ang panahon. Pagbalik ko dito sa Tarlac, mainit ang panahon. Parang gusto nang maligo yung ating felisitas. Pero pwede rin maligo yung mga pusa eh. Pero may kasabihan kasi na pag pinaliguan mo yung pusa, magbabagyo daw. Sabi ng matatanda. Pero ano lang naman yun? Pamahiin ba? Pamahiin. So ayan, basang-basa pa yung ano. Ay, may hanger doon oh. Ba't may hanger dyan? Ayan, basang-basa yung mga bato. Itong si Kiara oh. Nag-e-enjoy sa ano? Sa duya. Na-miss nila ang magduyan, mga kalisen, kasi nga matagal tayong hindi, matagal tayong nawala. Nagbakasyon. Kunin natin yung hanger do. Ayan, may hanger. Sumiksik. Sumiksik tong hanger, oh. Hindi na, wag nang ano. Hugasan ko yan. Mm, diba? Yan si Samba, oh. Si Samba, si Felisa, at saka si Kiara. Ayan, nagmerienda na sila. Oo, ayan, oh. Wet cat food. Pero, ano, naubos. <laughs> Naubos na daw yung pagkain, sabi ni yung nag-alaga sa kanila nung nawala ako. Ang meron yung wet, wet food na parang isti-stick. Yun na lang muna ang nilalagay ko sa kanin. Pero ayaw nila na may kanin. Ayaw nila yung kanin. Gusto nila yung cat food talaga. Oh, ano na? Itong binata, sobrang ano to. No ah? Masusugat ako sa ano mo, kagat mo.
Naglalaba kasi ako mga kalisen. Ayan, oh, madami akong nilabhan. Ayan yung mga labada ko. Mayroon pa doon. Ayan, nakaambak. Ano, nakaambak. So, nilinisan ko na rin itong bahay nila para presko. Kasi sobrang dumi. Oo, sobrang dumi. Oh, dyan muna kayo ha, kasi maglalaba pa ako. Hindi pa ako tapos. Ha? So, siya muna mga kalisen yung aking um, mini vlog update sa ating mga felisitas, si Samba, si Kiara at saka si Mama Kat Felisa. Ayan, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay sa aming video, ang ating felisitas. Ayan, until next time mga kalisen. Bye-bye. Bye-bye Samba. Kiara, dyan muna kayo ha. Dyan muna kayo. Itong dalaga ko, dalaga na siya. Itong binata ko, binata na rin siya. Malapit na kayong makapon. Bye-bye!